Hello, good day, Philippines and the whole world universe. Hello mga day, maayong adlaw nimo diha. So for today's video, mangadto ta sa may merkado day, mamerkado ta day, uban ko day. Mangadto ta sa merkado. O di ba day, abunda kay mi sa seafoods diri sa Misamis Occidental day. So kung wa pa ka kaari diri, ari na. Char. Laagan na diri kay aron makatilaw ka aning among mga seafoods. Open na pud hapit ang peryahan kay hapit na fiesta. Oo. Mamalengke sa ta kadali day, and yes day, diri ta sa may gulayan. Mapunit ta dira gamay and isda gamay. Ay dako-dako day kay sugbaon man ni. Ug abunda pud mi diri sa Lumyagan day. Mao na among gipanghambog diri sa Oroquieta ang among presko kaayo nga lumyagan ug mukaon na ta aning butbot gikan sa may lubi kay ato ning kaguron ron. Butang ang kaguran, butang lubi. Kagod na dayon ta, show na nato ato ang kagod skills. Cheh, master of kagod gud ni. Na pues, pildihan ako ninyo tanan, ayaw lang aning pagkagod. Cheh. Mao pa ba pagkabaloan ng pagkagod-kagod. And yes day, story time day. Kanang mukaon kog butbot day kay sa una day, mao jud na akong kaunon day ug maglugi silang mama day. Nay uban day mukaon sa kupras day, pero ako di na pud ko sig kaon anang kupras day, kana ra pong kuan, butbot ra pud, then kanang fresh pa pud nga meat sa lubi. Ayaw pud tong kupras na day, ambot lang ganahan man sila balo. Yes day, lisod kay kinabuhi day. Akong mama sa una day mag kuan intawon, maglugi day. Malaban lang kita sa kinabuhi ani og asa ta mahawa sa kalisod ani. Ug luto-luto ta aning recipe nga nakit-an ra pud nako sa Facebook day. Awat-awat ra pud ta ani, then lami man kuno, base lang pud sa iyang giingon lami kuno. Sulayan ko ni lami ba gyud pud ni. O duha ra na ka tinapa atong gisagol dira, dayon ato ra nang butang mga abubot, ikaw na bahala dira unsa imo ang ipangbutang dira basta lang ka mahilo. Total ikaw ra man puy magkaon ana no, hinay lang pud na dira sagol sa gusto nimong isagol. Dayon day lantawa lang lagi unsa na pagluto dira. Best inaawat-awat bitaw ka. Charis. Bitaw day, napay ato day. Nganong gasuod ko aning vlog vlog day kay gimonetize man ta ni Facebook day. So walay rason nganong di ta mag-vlog, o di ba? Kay gitagaan man ta niya og katungod nga mo earn diri. So nganong di man nato buhaton, gitagaan na tag ingredients, di gyapon nato lutuon, ha? Pwes lihok tawo kay tabangan ko ikaw. So lihok day. Dili man sig padakog bugan dira. Basta ang kalami ani ako ang giluto day, mag-base ra gyud sa ending sa Bon Appetit la lagot ko. Mao na ni ang epekto sa ako ang gilantaw nga K-drama, Bon Appetit Your Majesty. Comment na kung galantaw pud ka, na lagot pud ka og wa na ka kasabot sa ending, ha? Sige day, mag-abot sa ta og manok day kay mao na pud ni ato ang sud-anon ug managko ni. Ato ning tulahon or ato aning tunuan, di ba? Sud-an na pud. This is it. Thank you for watching. Bye-bye.